Pwede, pwede kaya itong ako pumasok na naka-short lang na ganito?
<laughs> Baliw.
Ah, hindi pwede na na. <laughs> Maganda siya, eh.
Makulit po yung inyong customer.
Uh, pwede pong matry din na isa.
Sige, laban.
Look, pili ka.
Ayan, maganda. Hop. Yan ang una pong option, mga kadilag. Tingin nga. <laughs>
<laughs>
Hello po mga kadilag.
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay paluwas po kami ni Kagwapo lang. Bali, may aasikasuhin lang po. Tapos ay tuloy gala na rin mga kadilag.
Yeah.
So let's go!
Okay. Let's go.
Nasa bus na po kami mga kadilag. Saktong-sakto yung dating natin, honey. <laughs> What?
Hmm.
May baong kumot yarn. <laughs>
Ayan, malungkot para mag-ano.
What? Ba't tinatakbo? Wow!
What? So, kami matutulog lang ang mga kadilag sa flight. What? <laughs> Para nasa ayan. Tutulog lang po kami sa biyahe at five hours ang biyahe mga kadilag.
One eternity later.
Bali, naayos ko na po yung aking aasikasuhin. Tapos ay kami po ay naririto sa boarding house ni Idro dahil nagabilin po kami ng gamit.
So ngayon mga kadilag, kami po ay pupunta ng Divisoria. At ako po ay nagpasama kay Kadilag dahil kamakailan po ay naglabas ang civil service na bawat empleyado ng gobyerno ay kailangan every Monday ay nakapang Asian attire, Asian-inspired attire.
Mm-mm. Oo.
So ang pinakang mura <laughs> ay sa Divisoria.
Sa Divisoria.
So tayo ay titingin mga kadilag, papasama tayo kay Kadilag.
Oo. Let's go.
Let's go!
Tamang-tama at ako bibili din ng mga tsinelas.
Yeah, para naman sa ano.
Pam paninda.
Ah,
So, ngayon na lang ako dito ka makakapunta ng Divisoria.
ako dati noon ako ay madalas sa Divisoria.
Feeling, feeling ko ang madaming barong ay doon sa may Tutuban.
Mm. Ayun.
Oo.
Ako hindi medyo sanay doon eh. Ikaw medyo pamilyar.
Dati, oo. Di ba uh, madalas ako namimili ng kumot paninda.
Hindi ko alam, ako ay nagtingin mga kadilag sa mall ay medyo mga, mga pricey. Ay Divisoria ay practical.
Mm.
So doon tayo mga kadilag.
Oo nga. Let's go.
Let's go. Ayan mga kadilag, kami po ay nasa labas na. At kami ay papunta sa sakayan.
Sakayan. Naalala mo yung college days?
So, so ma ano, so much memories.
Ha?
<laughs> Too much memories dito, mga kadilag.
Iba talaga pagka nasa syudad.
<laughs>
Mabingihar.
Mabingihar.
Oo.
So yan mga kadilag. Kami ay sasakay na ng jeep papuntang Divisoria.
Mamay, tabi mo na yung cellphone at <laughs> asakay na tayo sa jeep.
<laughs> Baka ito'y maging alaala na lang.
Naulan pa naman.
Naulan. Medyo makulimlim po dito mga kadilag. Ngayon ay alas tres na. Kaya ay medyo makulimlim at parang uulan. Yan. So kami ay sasakay na mga kadilag. Mag-update na lang po kami mamaya.
Nasa Tutuban na po kami mga kadilag, Tutuban Center.
Tayo ay titingin ng
Hanap ka na ng iyong, ano yun, Asian inspired.
Asian inspired.
Naki yun ay implemented sa lahat ng government anuhan.
Hmm.
Ay, ito.
Maganda yung sa Shein eh. Shein ito.
<laughs> Oo nga, ani.
Saan eh?
Ganyan baga polo shirt?
Magkano sa itong mga polo? Magkano?
three eighty.
Sa ganito, magkano? Ganon din.
Parang pang summer yan.
Oo nga.
<laughs> Ah.
Tayo tumingin pa sa iba. Pero ito, pwede ito mga ganito.
Pwede na yung ganyan, parang Asian inspired.
Hmm. Asian inspired.
Balik na lang kami, kuya. Tara.
Tingin na lang tayo. Teka, may titingin lang ako dito.
Ha? Saan?
four eighty.
four eighty. Tanong ka din, Lugs, ng mga Asian-inspired polo.
Lugna din. May mga Asian inspired na polo.
Polo. Ay, wala.
Ah, wala. Magkano dito sa, sa Lacoste? four eighty.
four eighty.
Maganda ito to.
Oo.
Makakalibre ka na. Nakalakos ka na kaagad.
<laughs>
Diba? Ay, pag may pagsuot ko, hindi na ito halata na <laughs> ay, ano.
Oo. <laughs> Na-imitation han eh.
Ganda yan.
Ang daming ano, shirt.
Mamaya balikan natin.
Sige.
Ito ang gusto.
Tingin-tingin pa kami ate sa iba.
Oh, tingin muna kami ate.
Sige po.
Thank you.
Let's go. So, madami po dito ang pamimilian.
Dahil pamimilian.
Kung gusto mo yung mga pang-formal talaga eh.
Hmm.
Meron din dito. Ako naman, ang hahanapin ko yung tsinelas.
Oo. Gusto mo na may pagbalik mo parang galing kang Saudi.
Paninda ni Mama.
Oh, di ba one hundred lang?
<laughs> Ayan, titingin po kami sa taas. Mga kadilag.
May nakita na tayo na barong talaga.
Ha?
May nakita na tayo na barong talaga.
Sa baba ni.
Oo, pero uh, yun, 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 Asian inspired.
Pero option, para may option ka. Eh, no, madami.
Ay, ito nga.
Ano nga pala yun?
Dito pala ay. Sabi ko sa'yo, umakyat ay.
Ito na lang. Ito lang.
<laughs> Hindi yan.
<laughs>
Ito Asian inspired.
Ay, ito pala yung mga barong pati.
Oh.
Hmm.
Ayan, tumitingin na po si Kagwapo lang ng mga barong.
Ito maganda. Magkano sa ano? Sa barong? Ah.
one five one.
Magkano?
one five one three. Ito yung mas mura natin sa one one thousand.
One two ito. Hmm.
one thousand.
Ito naman sir, full jacket.
Magkano ito?
Ay papaha. Same lang sila, one five one three.
Magkano? Same lang?
Iba-iba yung ano board.
Magkano ang hanggang discount ninyo?
Depende sa dami ng kukunin mo.
Siguro yung mga isa, mga isa lang.
Maga, ilan ang wholesale? <laughs>
Mag-isa, one, one three, one three, one three.
<laughs> One three ah. Ito lang ano. Ay sa mga ganito, ganyan.
Oh, yung mga coat. Parang coat ate.
Mga coat, oo. Parang mas mura yan.
three two five yan eh.
two five.
two five. <laughs>
Mas mura.
Yung ano, yung same dito, pero mahaba yung sleeve na five.
Pero maganda ito. Hindi ba pwedeng tawaran ng one thousand?
Hindi kaya sir, balik na po kasi ito lang yun sir.
Hindi kaya.
Magiging same na po kasi yung price nila.
Same ano.
Pag dalawa.
Pag dalawa,
Ganun pa rin.
Mm.
one five.
one three.
one three.
Pero pag isa lang, pwedeng one three.
Oo.
Ayan. Pwede.
Ayun.
Mamaya, ito ang ating maganda siya.
May size ito, ate.
May mga sizes.
Opo, lahat po yan may mga size. six
Ito maganda, love.
Ang ganda ito.
thousand hanggang five five yan sir. May mga size, ano tayo?
Sige, balik. Ito maganda rin.
Oo. Oo nga.
Pero maganda yung pag yung may pula.
Try mo nga sa iyo. Pwedeng i-ano.
Pwedeng i-ano siya.
Sige lang. Try mo.
Sukatin, okay lang.
Small.
Tapos habang maganda ate, habang susuot, pwede nakaganito ka.
<laughs>
Sorry, joke lang.
Grabe.
Hmm. Hindi, ito ang gusto ko. Ito.
Ay, gusto mo yan? Kasi yung size lang naman yung sukatin natin.
Oo. Ah, okay.
Lower, meron sir. three two five. Ay, sorry ma'am.
Ay, okay lang po.
Sukatin daw muna natin mga kadilag.
Oo.
Nakuha natin ng
Yung mga cheaper na mga ano natin.
Nakuha natin ng medyo cheaper.
medyo cheaper.
Ah.
one three. Tayo dito kay Suki.
one three.
Ako dito lagi nabili kay Suki.
<laughs> At ngayon lang nakita ano.
Try mo lang yung ano sir sa tapos kapag ano, okay na yung sukat.
Yung sukat lang, ano. Maganda, no, makapal. Ano kasi eh, ah, first time ko dito sa ano, sa Tsutsuban, Tsutsuban.
Sa Tutuban. <laughs>
Hanggang anong oras ang mga paninda dito? Tindahan.
Ano sir, dapat magsirado na buong mall.
Hanggang anong oras to?
Sarado, seven thirty.
Ah, seven thirty.
Ako anong oras na?
Aga pa. four, four P M.
seven thirty dapat. Kasi may
Ah, kaway ka
Ah.
penalty na yun.
muna sa aming vlog, ate.
Ah.
Hello po, sana bumili siya.
Ayan.
<laughs> Sana bumili siya.
<laughs> Hindi dapat i-ano mo, i-sales talk mo.
Oh, mark, oh, marketing strategy.
Oo.
Wala akong marketing.
Pero ito, ito gusto ko ito best to.
Hmm.
Anong tawag sa ganito? Ethnic ano?
Ethnic design.
Et ethnic. Ganda. Pag ano,
Tsaka may ano, may parang may doble sa loob. Hindi mo
oo, makapal siya.
Ano kasi siya, double lining na po.
na kailangan mag-ano. Ah, okay.
Pwede ba siya sukatin?
Sige, Lugs, at baka mamaya kita yung tiyan mo diyan.
Oo nga. <chuckles> Ito anong size ito?
<laughs> Nagwo-worry ako.
Medium.
Ayan, oh, tama sa yung medium.
Diba? I told you.
Parang hindi naman galit kay ate, parang kinakwaluhan mo ako eh.
<laughs>
Hindi na <laughs> joke, biro lang.
O, diba? Hindi ho, sir.
Ayan, maganda.
Medium ka lang, sir, pero.
Medium.
Oo. Oo, hindi masyadong bakat yung iyong tiyan.
Kasi pag small ka na, masyado nagkuhapit
Kit-kit,
Ah, oo,
yung
oo.
ayoko ng small. Ito, pwede ito medium.
Oo, ayan. Tapos if ever, ano na, pwede ka na mag-medium na. Iba-iba kasi.
Ito, pero anong size ito? Ito ang gusto kong ano.
Small lang to.
Kuha na ng iyong size.
Ay, pati. Oo, oh, nakuha na ng size na yung red.
Oo. Dito mga magaganda, oh.
Dito pala talaga.
Ang ano, Filipiniana.
Ay, medium.
Okay, sige. Ah, medium.
Yung nandun sa kabila na design? Oo, yung red.
Opo.
Ah, nandun sa inyo yun. Okay.
Okay, sige. Antayin lang natin si ate. Ay, sige po.
Sige po, thank you po.
Salamat po.
May mga gowns din po ditong binebenta.
Mama,
Ayan. <laughs> Dito pala kapag kailangan ninyo ng, kunwari sa civil service, oh,
oo nga, oh. Mm.
Kompleto tayo lahat yan,
madami.
Dito pala.
ma.
Ano pong pangalan po ninyo ng
Oo.
Bigyan kita ng calling card.
tindahan?
Opo, para yun.
Ayun. Pag may bumili po dito na na-refer ko, ay may discount.
<laughs> Siya po yung nagtatrabaho sa government.
<chuckles> Salamat po. Ayan.
Ah, yan.
Opo.
So, three M's.
Kailangan nyo yan.
Oo nga po.
Opo.
First Monday, second Monday of the month.
Opo.
Kailangan.
So, kapag kayo ay naghahanap ng
Kaya kailangan mo, sir, nun kumuha ng mga tatlong piraso.
tatlo.
<laughs> Palitan.
So, so isa muna ating go. Babalik naman tayo dito sa three M's Gown and Barong Shop.
<laughs> Ah. May binigay pong calling card.
Calling card. Ayan. Ganda. Magaganda ang kanilang mga barong.
Oo, yung mga Asian inspired.
Asian inspired.
Tsaka yung mga pong babae, yung Filipiniana.
Mm. Oo. Gaganda.
Mga modern style na.
Oo nga.
Yung mga bolero din yan, sir.
May bolero rin. Yan, yung ganito.
Mm. Mga pang oath-taking, sayang, katatapos ng kapatid ko.
Bolero. Oo nga.
Magkano sa ganyan, ate?
Cute.
One two lang to,
Mm.
Ah, maganda.
ma'am.
Cute siya.
Mm.
Bolero.
Tapos pag after mong gamitin, pwede mong pa-rent.
Yung palang mga
<laughs>
Oo. Hindi, pwede siya magamit sa slacks or sa square pants.
ka-workmate ko dito ko iaano.
Opo, oho.
Ganda.
Maganda nga.
Kaya mga abaka din tayo ng bolero, ma'am.
Ayan o.
Opo.
Ah, talaga.
Dito din, ito din lugso sa mami. Pag magpi fifty years anniversary na.
Ay, oo nga, no. fifty years, pwede.
Oo.
Mga abaka na bolero.
Ayan, oh, maganda.
Ganda ito.
Ah. May mga gowns po dito ay sabi ng tito ay sa debo ni Baby Rose, ni Mahal.
Pwede yun sa ano, sa sa debut ni Mahal. Oh, saka ni Baby Kim, ano.
Baby Kim. Ah.
Pwede ng mga magaganda.
<laughs> Oo nga. Mukha nga dito madami ano.
Oo.
Tsaka mga wedding gowns, ayun.
Ito pa yung same lang din, itong hmm, tatanungin man din pa.
Opo. Para sa mga J S, sir. Baka, oh, ayan ang mga J
Ay, ito, ano.
Oh.
S.
Tingin ka pa din ng iba pang design, baka may magustuhan ka pa.
Sige pa ako. Maraming mga kapag po sa mga ganito, magkano?
Saan po? Pag sa ganyan, sir, one thousand na lang yan.
Parang pang prop.
Ito eight fifty.
Kaya ay parang ano ito, pang teacher.
Pang teacher. <laughs>
Opo.
Baka kayo mapagkamala ang...
Ito mga J S natin, mga J.
Ah, pang J S po, ano.
Ay, oo nga, no. Ayan.
Mga glitter.
Cute.
Yung team nila yung glitter and glamour. Ito yun.
Mm. Kaso po, tapos na ang J S ko. <laughs> Parang lipas na ako sa part na yan natin. <laughs> Magkano yung ganito? <laughs> Sabay ganun.
Ito, three eight po.
Ah, three eight.
Hanggang three five. Pretty with petticoat na siya, ma'am.
Maganda. Oo. Oh, Itong nasa loob, ano po?
Oo, yung nagpapapbol ka.
Ah, oo. So, pag napanood to ni Mahal, may pwede na siyang masuot.
Oo, saka ni ako si, ah, si Baby Kim.
Oo.
Ang mga barong po yung magkano, yung long sleeve na ganito.
May pinya tayo, sir, na two eight hanggang two five.
Hmm.
Pag gan ah, two eight. Ano.
Uh, ito yung pinya natin. Pinya oo.
Mas mahal po pag pinya, no?
Nakuha na po ni ate. Yan na po yung pinakang size.
Ito po pwedeng plantsahin, ano?
Oo, pwede po yan po.
Huwag lang yung ano.
Ano lang, mag, sa laliman mo lang ng tela.
Oo.
Ano lang.
Papatungan mo ng tela.
Ah, ito.
Tela lang, oo.
Pagpaplantsa. Oo. At baka naman masunog.
Oo nga, hindi, maano lang.
Ano lang, mild lang.
Light. Oo.
Mm, ganun, ganun lang.
Pwede rin.
Dalawa yung ano niyan, sir.
Ano po yung isa?
Pili.
Ito po yung ano. Ah, yung ano.
Iba-iba po yung ano niya.
Yung design.
Board.
Sige po, akin na po muna titingnan ko.
Yan.
Maganda, Lugs.
Maganda itong border niya.
Oo.
Eh, saka pwede, pwede kaya itong ako pumasok na naka-short lang na ganito.
Hindi po pwede, sir.
Baliw.
Ah, hindi pwede na na. <laughs> Maganda siya, eh.
Makulit po yung inyong customer.
Ah, pwede pong matry din ng isa.
Sige, laban.
Sige, laban.
Hello, pili ka. Kung ano mas maganda.
Ayan, maganda. Hop. Yan ang una pong option, mga kadilag. Tingin nga. <laughs>
<laughs> Tapos na ako siya.
Iba yung confidence level ate, ano?
<laughs> Pasensya na po ha, kami lang namin ano.
Okay lang yan.
Salamat po.
Tutulungan.
Powerful. So, ayan ay same size. Pero yung mga linings, tapos ay yung ano.
Same size. Yung dito, uh, magkaiba siya.
Ayan, magkakaiba.
Iba na po yung borda niya.
Sabi ni ate, pili ka daw naman ng iba. <laughs>
Hmm.
Pili ka ng iba. Tabo naman lahat sa'yo. I. Yan.
Ayan.
Ito yung ano, pangalan.
Pangalawa. Patingin nga, Lugs. Ikaw, kung anong mas gusto mo.
Ikaw, sa, sa borda, saan ka mas comfortable or favor?
Sige po.
Parang ito.
Ito na lang.
Yan.
Gawa ng siya ay ano ay, parang compress. Yung isa medyo
Mm.
Ay, yung ano, may
magkakahiwalay, oo.
yan.
O kung alin ang mas prefer mo, Lugs. Ikaw, ikaw naman ang pipilit. Ikaw magsusuot na yan, hindi ako.
Mas maganda ito, ano?
Oo.
Mas maganda ito.
Para sa akin, oo.
Ito, ito, ito na lang.
Hmm.
Kahit hindi ko na ba rin ito.
<laughs>
Akin lang ano.
Oo, maganyan ka.
Maganda to.
Para feel na feel.
Feel-feel ka, tas ikot ka.
Ibig sabihin pwede po ito kahit wala akong ano, no? Wala akong pandoble.
Ikot ka muna.
Oo nga, double lining, Lugs. Ikaw naman.
Ganda.
Oo.
Ganda, ganda. Oh. Ito.
Last price natin, one. Kaya niyo po sa lotto yun.
one three.
<laughs>
So, yung first ano ah, price ay one five. Original price.
Original price niya ay one five.
one five. So, nakuha natin ng
Pero dahil tayo bumili kay Suki, kaya naging one three na lang.
mm, yay! Thank you.
So, nagbigay din po ng calling card si Madam. May three M's gown. So, pag tayo ay nagka, ano ulit, kailangan na.
Nag, nagka-event.
Dito na lang tayo bibili.
Oo.
Oo.
Yeah.
Hanapin lang natin ang three M's gown.
Tsaka si ate.
Saka si Ate.
Siyempre, <laughs> oo.
Hi.
Yan.
Charot.
Okay.
Anong name mo, ate?
Marie po.
Marie. Wow.
Thank you po sa inyo.
Thank you po.
Babayaran. Thank you po.
Sukli na lang.
Okay na lang.
Thank you. Wait lang.
Apo.
Ay, si Kuya.
Ibig sabihin, isa pa lang may-ari nito. Lahat.
Isa lang may-ari po nito.
Yun doon sa amin din yun.
Hmm, sa inyo rin po, ano.
Ah.
Sabit na bata, pambata.
Kapag dalawa, hindi, sa susunod na lang ulit ako bumili. Maganda, maganda ang mga design.
Oo. Maganda yung quality.
Quality. Pero ito po yung ano lang, ano, hindi na kailangan brasin.
Hand wash lang, lubog-lubog lang po.
Hand wash lang.
Saan gawa yan, ate?
Pero, pero pwede siyang,
Saang lugar?
Lumban po.
Ah, Lumban, Laguna.
thank you po. Ah, sa Lumban.
Okay. Mm.
Thank you. Salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Bye-bye po.
Ayan, so tayo ay iikot pa. Baka tayo may makita.
Oo, bali ilan ang hinahanap mong ganayan?
Ah, pwede na. Ako'y meron ng dalawang barong. Isang long sleeve, saka isang short sleeve na white.
Mm.
Ito pangatlo. So, pwedeng magtingin muna tayo. Tapos pag may ano, saka na lang ulit natin bilhin.
Titingin din tayo sa baba.
Mm.
At ako naman, maghahanap ako ng tsinelas.
Tsinelas ako.
Tapos pag ako may nakita mga t-shirt, t-shirt ay try kong bumili.
Ah. Ako may nakita na. Pwedeng pampasok. So, yung mga pampasok ang ating binibili ko.
Oo, ganda naman oo. May nadaanan din po kaming bilihan ng kortina. Tumitingin din po si Lugs. Sa kanya daw pong kwarto. Maganda. Tsaka mura, one eighty lang. Six feet.
Hindi rin apat. Ang bali, ang nangyayari apat. One, two, three, four.
Hindi, baka isang, isang, ano naman, isang bintana ay kasya na ito.
Ay, hindi. Nakaganito yung kay puti. Saka isang nakaganito.
Hindi, pwede naman na isang, ano lang, isang, oo, nakabanat na.
Nakabanat na.
Ah, yung ganito.
Oo, pwede na <laughs> yun. Masyado ka namang mahagad. Ayan, para isang ano, isang laba lang. Yan pala sa loob ay madami din.
Hmm, dami rin pala dito.
Hmm. Mga design.
Akin na yung bag mo. Pababa naman po kami, mga kadilag.
Baba na tayo mga kadilag.
Dahil narito na din tayo, ako'y titingin na din ng mga t-shirt. Kahit tatlong piraso lang o dalawa.
Yeah. Hmm.
At pangbasanhan. Nakay kuwan, may din ditong bumili ng t-shirt at mga mura.
Bumalik ka na rin ang sa tsinelas.
Oo nga eh. Nagtitingin na nga ako. Ako mga kadilag ay nagtanong na ng tsinelas kung magkano. Ay mahal pala dito. two hundred thirty ang wholesale na yun. Ay ang prepare lang ni mama yung mga tig seventy-five para ibebenta sa atin ng kahit one hundred.
Oo.
Ganun eh.
So, hindi na muna natin bilhin ngayon mga kadilag.
Oo, baka hindi na muna. Kanina pa din po kami naglilibot-libot.
Medyo, hmm, medyo mahal-mahal.
Ay, ito may mga shirt. Tingin tayo ng t-shirt.
Ayan, no, tingin.
<laughs> Ayan, nagtigil po ulit kami dito sa may bilihan ng polo shirt naman. X L.
So, ito raw ay four eighty. Kayang tawaran hanggang four fifty.
<laughs> Nag-decide na.
Kaya lang dahil tayo ay <laughs> hindi ko ano suki, kaya ano natin.
<laughs> Nag-decide na ni. So what?
Magandang kulay niya.
Oo.
Kulay green.
Ayan.
Yeah.
Tingin nga, harap ka.
Pampasok mga kadilag.
Oo. Good deal na yan.
Ah, yung four fifty kaya pa raw tawaran.
<laughs>
<laughs> Okay na po ito.
Hanggang, hanggang ano, five hundred.
<laughs> Mas tumaas.
Mas tumaas pala.
Hindi natawad eh, no?
<laughs> Sige po, isa po nito.
Mm.
Ganda siya. Ano mga kadilag.
Ayan, kinuha na ni Lugski. Ayan, si Lugsay, magbabayad na.
Babay na tayo mga kadilag.
Nakaiti, ano, ah, shopping mo.
Ano?
<laughs> Shopping mo.
<laughs>
Shopping time mo.
One, two, three, four fifty. Thank you po.
four fifty. Thank you po.
one, two, three, four thousand fifty.
Yeah, four thousand fifty.
<laughs> Thank you, ate.
Thank you. Ito na ilalagay sa bag.
Ako naman ang titingin, mga kadilag ng t-shirt. Ito maganda.
Ayan, maganda yan. Versace.
Pambahay. Wala na akong kakaunti ng aking pambahay na t-shirt.
Mm.
Magkano sa ganito, ate?
two twenty po. Plus size two eighty.
two twenty. Plus ano po?
two eighty plus size.
Plus size. Ito, magkano ito? two twenty.
two twenty.
two twenty.
Ibig sabihin, small size, two twenty.
Small size siya. Mm.
Small size pa naman ako eh.
<laughs>
<laughs> Hindi pa plus size.
Magaganda ang mga t-shirt nila.
Oo.
Mga kadilag. Yan, maganda yan.
Maganda pala ito.
Versace.
Black.
Black.
twenty, pili pa tayo mga kadilag. Madami silang option. Ikaw, baka gusto mo din tumingin ay.
Ako marami nang nabili. Dalawa, <laughs> tatlo.
Marami ka nang nabili. Oo. Gusto ko yung mga minimalist ano lang.
Mm.
Pero simple.
Ayan, maganda rin.
Ito parang maganda din.
Cute din siya.
Blue, para hindi naman
Mm. Pwede mo sukatin. Baka naman.
Ate, pwede itong sukatin?
Mm.
Doble. So ako mga kadilag, ang hilig ko lang damit ay mga t-shirt. Hindi ako yung parang mapolo or ano, sleeve, long sleeve.
Mm. Ah.
Pag sa bahay talaga yung mga t-shirt lang. Tapos yung mga minimalist design. Or yung hindi masyado din makukulay, ganun.
Yung babae doon.
Parang, parang medyo small na nga dito.
Hmm.
Pero sakto lang.
Ah, ayusin mo sa likod, oh, sa likod. Yan.
May damit na ako. Sakto lang ang kay
Sakto lang. Mm.
Yung next size nito yung magkano?
Ganon din po yung price.
Ayun pala.
two twenty. Yung medium.
Mm.
Opo. May medium kayo, di ba?
Ayun.
Meron. Oh. Sige. Patingin po ng medium.
Yan.
Parang, medium.
Medium size.
Parang masyado pala akong assuming doon sa small.
<laughs> Oo, medium. Kaya ng medium yan, mga kadilag.
Gusto ko yung medyo, ano ah, hindi fit.
Parang, mm. Yung isa, ganun din. Mag-request ka na rin ng size ng isa.
Same size nito, ate? Oh, same, magkakasame lang ng size. Ah, okay. Bali, nakapili na po ako ng t-shirt. Tatlo lang yung binili ko.
Yan. So ako naman po mga kadilag ay nakabili na rin ng barong para sa uniform.
Mm.
At may t-shirt, ah, polo shirt naman po ako na nabili. Pampasok din po mga kadilag.
So, titingin-tingin na lang tayo kung ano pang pwedeng mabili.
Mm. So worth it dito sa Divisoria dahil mga affordable siya mga kadilag at napaka-practical.
Sa tutuban.
So dito tayo para malaki ang ating na-discount.
Mm.
Much, much, much later.
Ayan, mula Divisoria. Ngayon naman po mga kadilag ay nandito kami sa S M Santa Mesa. Dahil si Indong ay may pinapabili.
Ah.
Si Mama pala ay may pinapabili yung charger nung laptop ni Bibi na ang gagamit na ay si Indong. Kami nagtingin na din po kanina sa Divisoria ay wala. So yan. Dito na din tayo kakain. Tapos L R T na lang tayo mamayahan. Medyo traffic kanina.
Mm.
Oh. Tayo mga five thirty umalis doon eh. Anong oras na? Nandito na po kami sa may mga gadgets. Pang ilang floor ito, Lugs?
Parang ito ay two-thirds.
Pang thirds.
Hmm.
<laughs> Hanap tayo ng charger.
Oo, dito tayo.
Charger ng laptop. Ayan po mga kadilag, bali kami po ay naghanap na dito sa S M Santa Mesa ay wala po kaming nabili. So siguro sa online na lang yung charger.
Ah, sa Shopee meron naman doon.
Oo. At
So dahil narito na rin naman tayo mga kadilag ay dito na rin tayo kumain.
so kami po ay narito na sa food court mga kadilag.
The hall.
Dito na din po kami kakain bago umuwi.
Malaki na ang pinagbago na ito.
Parang nag-expand eh.
Ah, gumanda.
Oh. So kami po ay o-order na ng aming food. Ayan, at dito po kami bibili ng pagkain. So, Korean barbecue.
Ano ba yun? Bibimbap?
Oo, bibimbap. Yun po ang aming favorite dito ni Lugs bilhin, bibimbap.
Favorite.
At dahil yun ay may mga vegetables.
Hmm.
Muusok pa.
Oo. One, two, three.
Hanap po kami ng table. Oh, dito. Ayan, ako naman po ay bumibili ng drinks mga kadilag. Bali, iced tea at saka honey lemon ang aking bibilhin. Dahil si Lugs ang bumili ng pagkain ay ako ang bibili ng drinks. So kakain na lang po kami at uh, papunta na sa terminal.
Yan.
Makauwi na din.
Makauwi na mga kadilag.
Uh, so let's eat. Kain na.
Okay.
Masakit sa paa.
Oo. Ito ang masarap ang tulog mamaya.
Thank you, Lord.
Tayo. Thank you, Lord. Salamat po.
Sit.
That's it. Sige, gagayahin ko nga ito. Ay. <laughs> Kaya ito.
Ito ginaganto ah. Minimix mix. Ito yung naging paborito ko dahil kay Chen, ito sa mga kaibigan.
Tayo na rin kumain na ng China dito eh.
Oo. Mamaya ako ay may kimchi pa.
May
Namiss ko tuloy yung dalawa kong kaibigan ng college.
Ito ang paborito nila.
Sulit na eh.
Mm.
Madami ito. <laughs>
<laughs>
So tayo pala pumunta lang dito para kumain. Ay hindi pagka nakalabas eh, syempre, kumbaga oo, ay di magtitingin na nga naman ng pwedeng mabili dito.
Bibihira.
Na wala doon sa ano. Wala doon charger ng laptop. Kaya ayun, kaya nagbabaka sakali. Ay sa online na lang.
Yep.
Sarap na ito. Kain tayo mga kadilag.